De la Soledad de Porta Vaga. Ang Reyna ng Cavite, ang makalangit na tagapag-ingat at bantay ng buong lalawigan. Siya si Mariang nag-iisa sa gabi ng kanyang kalungkutan habang nagninilay sa harapan ng mga instrumentong ginamit sa pagpapahirap sa kanyang anak. Ang pagtukoy sa pinagmulan ng mahal na Birheng nag-iisa ay nag-ugat na din sa matanda at mayamang kasaysayan at kultura ng mga Caviteño. Ang kanyang pagdating sa dalampasigan ng Porta Vaga sa lungsod ng Cavite noong ika-1600 taon ang nagsilbing hudyat ng di mabilang na mga biyaya, himala at pagpapala, mga bagay na sinusuklian ng pagmamahal at tiwala ng mga Caviteño. Iginawad sa kanya ang koronasyong kanonikal noong ika-17 ng Nobyembre, 1978. Ipinagdiriwang ng simbahan ang kanyang kapistahan tuwing ikalawa at ikatlong linggo ng Nobyembre. Ang imahe ng Nuestra Señora de la Soledad de Porta Vaga ay nasa pangangalaga ni Ginoong Ryan Enriquez, Pangulo ng Cofradia de Nuestra Señora de la Soledad de Porta Vaga ng lungsod ng Cavite. Ang pamilya Rivera at pamilya Pacheco ang mga tagapagtaguyod sa paglahok ng imahen sa prosesyong ito. Ang mga umaagapay sa karosang ito ay ang mga mananampalataya mula sa Cofradia de Nuestra Señora de la Soledad de Porta Vaga ng lungsod ng Cavite, kasama ang pamayanan ng Tomas Manuel at Black Rosary Movement.